Ito yung time lang na maliit at saute, pero pinagyan ko ng asukal. Tapos sinunod ko na yung bawang, sibuyas, ayan, tapos yung taba, itong taba yan, lalagay ko na yan. Tsaka ito naman laman ng karne na susunod ko. Ayan. Para medyo madami. Tapos mekos-mekos na, lalagay ko na rin itong bopis, laman loob. Ayan, napakasarap nito. Mas maganda kung puro, pero nilagyan ko ng konting taba at saka laman. Ayan, para mas marami. Tapos nilagyan ko na rin ng paminta. Ayan. Tansyameter lang ang gamit. Sunod ko na rin lagyan ng laurel. Ayan. Tapos lagyan na natin ng toyo. Mga isa't kalahati. Ayan. Pampalasa. Yung iba hindi na nilalagyan ng toyo eh, pero ako naglalagay. Tapos lagyan natin ng asin. Ayan. Mga 1 milyon. Tsaka lagyan natin ng tubig from Pasig River. Ayan, lagyan natin ng konting asukal pambalanse ng lasa. Tapos lagyan na natin ng suka. Ayan. Mas maraming suka, mas masarap. Ganun naman talaga ang bopis, medyo maay asim ng konti. Tapos scoop. Ayan. Tapos maglalagay na tayo ng Magic Sarap, sekretong sangkap. Ayan. Tapos ito, lagyan na yung carrots, bell pepper. Lalagay ko na yung carrots, konti lang. Tapos susunod ko na yung bell pepper. Pero hindi ko na nakuha na ng video, nilagyan ko pa yun ng suka at saka asin kasi medyo matabang. So ito na yung niluto kong bopis, yung version ko. So bago natin tikman, pray muna tayo. So ayan, tikman natin. Pero bago natin tikman, ito muna. Walang kanin. Ibabaw yung asim. Ito. Juice. Pineapple.